Sa bawat pusong nagmahal, may kwentong hindi pinili ng tadhana pero pinili ng damdamin. Dito sa ating channel, bibigyang buhay natin ang mga bawal pero tapat na pag-ibig. Filipino Romance, at ito ang mundo ng mga lihim na pagmamahalan, tapat na damdamin, at kwentong hindi mo malilimutan. Please mag-subscribe, mag-comments, mag-like, at share ang aking YouTube channel para sa iba't ibang kwento ng pag-ibig. Kabanata 3, Kape sa umaga, init pa rin sa gabi. Pagsikat ng araw, tila walang nangyari kagabi. Tahimik si Ramon habang nagtitimpla ng kape sa kusina. Nakasuot siya ng puting sando at gray na pajama pants. Basa pa ang buhok, mukhang kagigising lang, pero parang gising na gising ang katawan niya. Lumabas si Mira mula sa guest room, nakamaluwag na pink na pajama top na hindi sinarado ang tatlong buttons sa dibdib. Bakat ang balat, walang bra, at tanging manipis na shorts lang ang suot. Ang bango ng kape, anya, sabay hilamos ng kamay sa buhok. Napalingon si Ramon. Biglang umigting ang panga. Upo ka. Timplahan kita. Umupo si Mira sa lamesa, pasimpleng itinaas ang binti sa upuan. Sumilip ang kapusyan ng hita. Hindi siya nagtago. Gusto niyang pansinin siya ni Ramon. At pansin na pansin niya. Hindi mo ba ako iiwasan ngayon? Tanong ni Mira habang tinatanggap ang tasa ng kape. Hinding-hindi kita iiwasan. Pero baka ikaw ang lumayo kapag lumampas ako sa hangganan. Subukan mong lampasan. Saglit na katahimikan. Tanging tiktak ng orasan at mainit na hangin mula sa bintana ang naririnig. Si Mira, sinadyang tikman ang kape sa isang mabagal na paghigop habang nakatitig kay Ramon. Dumampi ang dila niya sa labi. Napalunok si Ramon. Ang init pala ng kape, sabi ni Mira, habang hawak ang tasa gamit ang dalawang kamay, parang batang inosente pero may binabalak. Lumapit si Ramon mula sa likod. Inabot ang asukal na nasa harap niya, pero ang katawan niya'y halos nakadikit sa likod ni Mira. Ramdam niya ang init ng hininga nito sa batok. Isang kutsara o dalawa, tanong ni Ramon. Depende kung kasing tamis mo ba. Nanigas ang katawan ni Ramon. Hindi na siya nakatiis. Bumaba ang kamay niya sa bewang ni Mira. Hinawakan niya yon, mahigpit pero maingat. Hindi umangal si Mira, bagkus, lalong sumandal sa katawan niya. Ramon, bulong niya, gusto mo ba talaga ako? Hindi sumagot si Ramon. Imbes, inilapit niya ang labi sa tenga ni Mira. Simula pa lang kagabi, pinipigilan ko na ang sarili ko. Ngayon, sagot ni Mira, wag mo na akong pigilan. Dumampi ang palad ni Ramon sa hita niya. Mabagal. Umaakyat. Hanggang sa biglang narinig ang pagdating ng delivery rider sa gate. Tutut!
Nataranta si Mira. Agad siyang tumayo, ngunit namumula ang pisngi at hindi makatingin kay Ramon. "Ako na po," sigaw niya sabay takbo palabas. Si Ramon, naiwan sa kusina, hawak pa rin ang tasa ng kape. Mainit nga ang kape pero mas mainit ang gabi kagabi at ang umaga ngayong araw.